Hi guys, welcome to my channel. In this episode, ipapakita ko sa inyo yung motorcycle setup ko pang foodpanda. Let's go! So ito syempre, pag nakaparking siya, kailangan natin ano, motorcycle cover, raincoat cover. Para kasi dito ako sa gilid nagpa-parking, so kapag umuulan, pangit naman na lagi nababasa yung motor natin. Tsaka hindi ko na tinatanggal yung panda bag, yung delivery bag. Para pag babiyahe ako, tatanggalin ko lang, ready na siya kagad. Motorcycle cover. Ang ganda ng quality niya. Hindi siya sobrang kapal. Hindi siya makunat. Ang gaan niya, ang dali niyang tanggalin, ang dali niyang tiklopin. Tas syempre, waterproof and sunproof siya. Matibay. Pakita ko ngayon sa inyo yung setup ng motor ko. Guys, ito nga pala yung motor ko, Honda T M X. So all stock lang siya, twenty twenty-one model. Wala akong binago. Talagang wala akong sinetap dito. Ito siya guys. So, pakita ko lang sa inyo yung setup ng motor ko pang foodpanda. So, syempre magsimula tayo sa delivery bag. Meron talaga akong foodpanda delivery bag. Pero ito backup ko rin to kasi naglalalamove din ako. So, ayan. Ang dala ko, mga kailangan niyo sa foodpanda, tali. Kasi kapag malalaking pizza, hindi kasya rito. Pinapatong dito. So, kailangan mo rin ng tali. Kailangan mo naman din ng plastic kapag ka umuulan, malayo yung parking o lalagyanan. Maganda rin may dala kang plastic na mas malaki din dito. Lalagyan ng pagkain kasi naka-paper bag yung pagkain para hindi mababasa ng ulan, ganyan. Ito raincoat para kahit umuulan, Motowolf din. Para kahit umuulan, tuloy ang biyahe, hindi ka magbe-break time or hindi ka sisilong, madideliver mo pa rin yung pagkain. Ayan, may dala rin ako mga plastic. Pang ano yan, pantulong yan sa pagkain ng mga naka-paper bag, tas umuulan. Tapos, ito, divider. Yan yung divider naman. Uh, syempre, pagka meron kang multiple order, iba-ibang customer, paghihiwa-hiwalayin mo. Kasi sa, sa pinakamahalaga, eh syempre, yung ipitan ng, tu ng ano, drinks, ng soft drinks. Ito dito. Dito iniipit yung soft drinks para hindi matapon. Iipitin dito. D I Y lang tong garter na to. Ng bottle holder or drinks holder. May nabibili rin sa Lazada, yung mga bilog-bilog sinusuotan ng soft drinks. Pero dito, ito D I Y lang to. Pinagawa ko lang kay, Nan, kay Nanay Express. Shout out kay Nanay Express. So, ayun, pinagawa ko lang siya sa kanya. Nilagyan niya ng garter, tinahian. So, sakto dito yung mga ano, soft drinks para hindi matapon. Or ano, kapag ka sa Chowking naman, mga halo-halo. Ganun. So, yun guys, yung dala ko, usual ng foodpanda. Tas, ito, itong base, tawag ba dito? Metal uh, carrier something. Delivery bag uh, mount. Sorry, hindi nakalimutan ko yung tawag eh. So ayan siya. Bakal siya para stable kasi kapag tinali mo lang to sa likod sa ganito, uh, hindi siya stable. Tumatabingi-tabingi siya lalo na pag mabigat yung pagkain. Tapos ayan yung space natin, malaki pa. So kapag ka bumiyahe ka ng motorcycle taxi or Angkas, Move It, Joyride, actually pwede mo pa itong ipambiyahe at meron ka pang pang-angkas ng pasahero. Tapos ito naman, ito yung kapag naghahatid ako sa school sa baby ko, dito. Ang tawag naman dito, slider. Apakan to ng paa kasi baby. Dito lang kasi sa kamay sa probinsya, sa looban lang, hindi naman ako lumalabas sa highway. Tapos ito yung ating motorcycle uh, cellphone holder. Siyempre, yan talaga, kailangan yan. Kapag bumabiyahe tayo sa foodpanda uh, or kahit anong delivery app, nandiyan ang cellphone natin, titingnan natin yung mapa, yung order. Kailangan lagi tayong nakamonitor. Pero syempre, doble ingat, hindi pwedeng habang nagdadrive, titigil tayo kapag may kailangan tayong gawin. Pero sa mapa, dito natin susundan yung mapa. So mas nakikita natin kung nasa tamang location ba tayo papunta. So ito, Motowolf din siya. Maganda kasi kaya niyang i-absorb yung shock. Lalo na dito sa, kung naka Honda T M X ka kasi, medyo matagtag ang Honda T M X. Tapos ito, syempre dahil nagba-vlogging din tayo, dito ko nilalagay yung action camera. So yun guys, naka-ready na siya. Yung accessories natin, motorcycle holder, action cam, delivery bag, yung metal carrier, raincoat, plastic bag, motorcycle holder, tali, ano pa ba? Plastic. Ayaw nga pala guys, kapag ka naka-cellphone din pala kayo, magdala kayo ng plastic ng yelo. Kasi yun yung ano natin, cellphone holder kapag umuulan. Binabalutan yung, binabalot natin sa plastic ng yelo yung, yung cellphone natin kapag umuulan para safe pa din, para nakakabiyahe pa din tayo kahit umuulan. May nabibili naman ng mga waterproof cover ng cellphone, pero yun yung pinaka ano, affordable and uh, very effective. Kasi unang-una, napakamura niya, bibili mo siya maramihan, disposable siya, kapag katapos mong gamitin, tatapon mo na. Sobrang dali niyang ikabit, sobrang dali niyang tanggalin. So yun guys, painitin ko muna itong Honda T M X natin para makabiyahe tayo mamaya sa Foodpanda. Let's go!